Maligayang pagdating sa RayPro Onboarding at mga video sa pagsasanay. Sa video na ito, ipapakita ko sa iyo kung paano i-link ang isang surgeon sa isang ospital. Kakailanganin ng surgeon na mag-login sa account na iyon sa RayPro upang i-link ang mga account. Maaaring iugnay ang mga surgeon sa maraming ospital. Ipapakita ko ngayon sa iyo kung paano gawin ito. Kapag nakalogin ka sa isang surgeon account, ididirekta ka sa pangunahing dashboard. Susunod, kakailanganin mong i-access ang mga settings sa kanang tuktok. Pagkatapos ay mag-click sa Associate Hospital. Unang hakbang. Hanapin ang iyong ospital. Piliin muna ang bansa. Pagkatapos ay kakailanganin mong hanapin ang iyong ospital. Ang pinakamabilis na paraan upang gawin ito ay ang simulang i-type ang pangalan ng ospital at pagkatapos ay dapat itong lumitaw. Pakitandaan, kung hindi nakalista ang iyong ospital, maaari mong i-click ang button na "Hindi nakalista ang aking ospital" at ididirekta ka sa isang bagong pahina kung saan maaari mong idagdag ang iyong ospital. Ikalawang hakbang. Kumpirmahin ang iyong ospital. Tiyaking tama ang lahat ng mga detalye. Kung gayon, maaari mong i-click ang "Oo, ito ang aking ospital." Pagkatapos ay maaari mong piliin kung gusto mong magdagdag ng isa pang ospital. Ang isang surgeon ay maaaring maiugnay sa maraming ospital. Pagkatapos ay lalabas ang ospital sa listahan ng mga nauugnay na ospital. Maaari mo ring tanggalin ang ospital dito, kung kailangan mong gawin ito. Iyon ang katapusan ng demonstrasyon na ito. Sa mga susunod na video, susuriin namin ang mga paraan upang magdagdag ng mga pasyente at operasyon sa platform.